Hello, mabuhay! O, kumusta po kayo ha, mga kumare kong tigang? Ngayong araw pong ito ay usapang sugal na naman po tayo. Kasi medyo marami-rami na naman po ang nagtanong po sa atin tungkol po doon sa ipinlex natin nung isang araw na isang pampaswerte sa pagsusugal. Yung po yung ating ipiniture na Medalliong Otso. At nako, marami po ang nagtatanong sa atin kung paano ba daw po gamitin ito. At ano pa ba daw po yung mainam na mga pampaswerte nga po sa pagsusugal. Katulad po niyan, yung mga sabong. Nako, yung mga Los Sabongero. Ano bang update ngayon noon? Nako po, Marios. <laughs> Los Sabongero, di ba? Parang meron na daw po atang lead ngayon, ha, mga kumare kong tigang. At parang sangkot ata yung mga prominent people. Eh, hayaan na natin sila, ha, mga kumare kong tigang. Bahala sila sa buhay nila. <laughs> Yan, katulad din po ng casino. At yun nga, yung nauso ngayon na mga online gaming ngayon na mga scatter. Pwes, kung kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay isa rin sa talagang, nako, hamit na hamit at talagang haling na haling sa pagsusugal. Pero kayo naman po'y lagi namang natatalot na oolat. Lagi kayong bokya ha, mga kumare kong tigang. Eh pwes, ngayon po'y meron tayong i-share sa inyong ilang mga pampaswerte gabay na pwede nyo pong gamitin para kayo naman po'y makaabat naman ng mailap na mga panalo na yan. Talaga ba? Ano yan? Yun na nga po ha, mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano pong mga pampaswerte ito na babanggitin ko, ay panood niyo po ang video kong ito hanggang dulo. Oh, you wanna go? So, let's go, mga kumare kong tigang. <laughs> Oh, so yun na nga po ha, mga kumare kong tigang, wala nang intro-intro at wala na masyadong maraming mga chika talakis. Let's proceed na ha, mga kumare kong tigang. Yun na nga, yung ating i-feature nung isang araw na pampaswerte na pwede nyo pong gamitin kung kayo po'y talagang mahilig magpasugal-sugal, talaga naman ako. Ito po'y pinaniniwala ng ating mga kaibigan antingero na napakainam po talagang gamit kung kayo po ay gusto nyo pong makapanalo dyan sa mga sugal na tinatayaan po ninyo. Yan, katulad nga po ng mga sabong, yan, mga kasino, yung mga, ano, yung mga nasa online gaming ngayon, yung mga scatter, mga color game, nako, yung usong-uso ngayon. Tapos yung mga sugal na may mga numerong tinatayaan, katulad nga po ng mga loto, yan, mga loteng, weteng, EC2, mga STL. Nako. <laughs> Pwes, kung kayo po ay isa rin sa magsasabi talagang hamit na hamit sa pagsusugal, pero lagi naman kayong, yun na nga, naoolas at natatalo, eh ito po. Subukan nyo po ang ilan sa mga babanggitin ko ng mga pampaswerte na pwede nyo pong i-incorporate dyan habang kayo po ay nagsusugal o maglalaro dyan sa mga sugalan na yan. Katulad ng ano, katulad po nito ha, mga kumare kong tigang. Ito po, mag-atikha po kayo ito. Isang napaka-powerful po na mutya na talaga lang pong pinaniniwalaan din ng ating mga matatandang mga ninuno at mga antingero nating kaibigan na napakainam pong pampaswerte sa pagsusugal. Ano yan? Ang mutya ng lansones.
Lansones. Opo, ito po, mutya ng lansones. Available po ito ngayon ha, mga kumare kong tigang, mutya ng lansones. Kung kayo po ay makakakuha po nito, ay talaga naman po napaka-powerful po ito na makahikayat ng possibility o yung tsansa na mataas na kayo'y manalo. Talaga ba? Tataas ang tsansa nyo na kayo'y manalo kung kayo po ay magtatangan nito ang mutya ng lansones. O, number 1 yan, hamak mare kong tigang. Isa pa po, hamak mare kong tigang, yung, ako, kaya lang eh, ako po ngayon eh, sold out na at tayo ngayon umuorder na naman kasi medyo marami pa rin po talagang gusto makatikhan yun, yung paa ng bayawak. Ayan, hamak mare kong tigang, ako, talagang isa po yan sa sinasabi rin napakainam din pong pampaswerte kung kayo talagang hamit na hamit din na magsugal, lalong-lalo po sa sugal na may mga hayop nga na pinaglalaban-laban, katulad niyan, yung mga karera ng kabayo, yung sabong-sabong na yan, yung mga los sabongeros na yan. Eh, nasa na kaya sila? Yung mga los sabongeros. Eh, parang, di ba, parang yun ata, naando na daw sa may Taal. <laughs> Kawawa naman, hamak mare ko tigang. Ano bang storya kasi niyan? Di ko kasi masyadong naulinigan yan eh, yung nasundan niyang kwento niyang mga Los Sabongeros na yan. Paki-comment down nyo nga dyan ha, mga kumare ko tigang, kung ano bang alam nyo dyan sa story ng Los Sabongeros na yan. Oh. At ang isa pa po ha, mga kumare kong tigang, eh ito, isa rin pong napaka-powerful na pampaswerte na pwede nyo pong subukan. Kung kayo po'y talagang hamit na hamit din sa pagsusugal, eh ito po, maglagay kayo ito o magdala kayo ito sa mga bulsa po ninyo, ang buto ng kaimito. Yan, buto ng kaimito ha, mga kumare kong tigang, ilang piraso. Kahit po mga 3 o 7 pirasong kaimito, maglalagay lang po kayo niyan sa bulsa po ninyo bago kayo magsugal o habang kayo nagsusugal, magdala na kayo nito ng buto ng kaimito. Tignan nyo ito, ate, buto ng kaimito. Ito po 2019 pa na andito ha. Tignan nyo, hindi ko talaga ito tinatapon kasi yan o. Tignan nyo yung mga buto ng kaimito ko. Oh, talagang bintog na bintog. Oh, tignan nyo, ang ganda naman ha, mga kumare kong tigang. Yan, ganyan lang po. Kayo po'y mag-ipon lamang po ng mga buto ng kaimito. Yan, kasi may halo-halo ito, yung buto ng sampalok, may buto ng atis. Tatanim ko ba to? <laughs> Kasi gaganda eh. Alam niyo po ba, mga kumare kong tigang, na ang mga butong ito, napaka-powerful po nito na sangkap o gamit sa pagpapaswerte. Yan, yung buto ng kaimito. Kayo po'y maglagay lamang ng 7 pirasong buto ng kaimito dyan sa mga bulsa po ninyo habang kayo nagsusugal. Nako, kayo nako, mataas na mataas ang tsansa po ninyo na kayo'y makapanalo. Ah, talaga ba? Opo, ito po talagang proven na proven ko na kasi nasubukan ko na rin po ito. Kasi nung araw nga, di ba, ako'y mahilig din pong magpabingo-bingo. Yung mga big bingo-bingo baga, eh talaga naman ako'y nakakaabat siya ng panalo. Tapos di ba, itong nakaraang taon, eh, ako po'y nagsunod-sunod ang panalo ko sa Weteng tsaka sa STL. Oh, kaya yan talaga inabatan ko ito po. Bukod doon sa ating mga ginagamit na pampaswerte, itong buto ng kaimito, napaka-powerful po talaga ito makapanghikayat din ng, yun nga, positivity sa panalo, sa sugal. Kasi ako po yung isang tinuruan nito, ha, mga kumare ko kasama ko sa pagtatalent noon sa probinsyano. Eh, ako'y may kaibigan doon na talagang napakatakaw magsugal. Ano pangalan nito? Si Basta hindi ko nababanggit yung pangalan.
Sana all.
<laughs> Baka nanonood kasi. Eh, lagi siyang nasa Soler. Doon sa may Newport Manila, sa may Parañaque. Eh, ako'y sinasama pa noon, ha, mga kumare ko tigang. Sabi, halika doon, Rico, tayo magsugal. Magkasino tayo. Sabi, ay, leche, ayoko magsugal. Di ako magsusugal. Sabi, meron doon mga free foods, may free drinks. Sabi, kumain ka na lang, punta ka kung gusto mo. Sumama ka sa akin. Sabi ko, parang ba may mga free foods? Oo, eh di sumama naman ako. May free foods nga naman, totoo po. May mga drinks. Pero, kailangan magsugal ka.
Sana all.
<laughs> Pero alam nyo po, dahil sa nga sa talagang napakatakaw magsugal, sabi ko sa kanya, halika nga, tuturuan kita ng teknik. Ikaw, ganito ang gawin mo. Bago ka magsugal, kumuha ka muna ng buto ng kaimito. Sabi niya, anong gagawin ko dyan? Basta, baunin mo yung buto ng kaimito, ilagay mo sa bulsa mo bago ka magsugal. Kumuha ka rin ng dahon ng kaimito. Kasi alam niyo ba, yung pong dahon ng kaimito, yung baliktaran, yung kulay green tsaka kulay maroon ng likod na dahon, magandang maganda po yung pampaswerte ito sa pagsusugal. Yan pong dahon ng kaimito, maglagay din kayo ng 3 pirasong dahon ng kaimito sa bulsa po ninyo. Tsaka itong buto niya, nako talagang yan ay napaka-positive. At yun na nga, ginawa nga niya. Abay nako, nagulat yung ano ha, yung mama, sabi, nako Rico, talagang effective yung binigay mo, ano, technique, yung pampaswerte mo, yung buto ng kaimito. Eh sabi, yun, nagpapanalo nga daw siya. Tapos ayun na nga, kaya ewan ko na kung ano nangyari daw kasi nga po, eh, pumutok na nga yung pandemic, nag-pandemic na, nag-COVID-19 na. Eh di napatigil na rin kami sa pagtatalent-talent ko sa ano, ABS-CBN, di ba? Yun nga, wala nang taping kasi lockdown na. Eh di kami napatigil na rin sa ang probinsyano. Hindi ko na nalaman kung anong nangyari doon sa kanya. Ewan ko, nagsusugal pa rin. Pero siguro ngayon, eh, bumalik na naman sa pagsusugal yun. Kasi matakaw na matakaw talaga sa pagsusugal yun eh. Oh. <laughs> At isa pa po, mga kumare kong tigang, eto, baka hindi nyo pa po alam ito. Eh, i-share ko sa inyo ngayon. Isa rin po ito, ha, mga kumare kong tigang, na pwede nyo pong gamitin kung kayo talagang nako, naghahanap pa at yun na nga, nag-iisip ng mga bagong magagamit yung lucky charm o pampaswerte na pwede nyo pong incorporate yan sa pagsugal po ninyo. Ano yan? Ito, yung talagang trending ngayon na talagang ang daming gamit at talagang ang daming benefits ngayon at ang daming gamit talaga sa pagpaswerte. Ano yan? Ang ating mga clove. Clove, opo, napaka-powerful po nito sa pagsusugal, ha, mga kumare kong tigang. Hindi lang po sa pagninegosyo, sa pagbebenta. Kayo po'y kumuha lang din po ng ilang piraso po ng cloves. Yan po, clove po, tingnan nyo. Oh, kabango-bango. Eh, tingnan nyo, ang bango-bango talaga ng cloves. Alam nyo, kayo po magiinom po ng yung tubig na binabara ng cloves sa umaga, tapos bago kayo matulog sa gabi. Yung bad breath nyo, yung mabahong amoy ng bibig nyo, mawawala. Tapos gaganda ang ano nyo, yung digestion nyo, tapos yung circulation ng dugo nyo, eh, ano, gaganda. Tapos ang himbing-himbing ng tulog po nyo, tapos ang bunganga nyo nga mabango. Hindi yung mabad breath, mabad breath. <laughs>
Dalawang beses na yan!
Oo, iwa kayo sa basong tubig, medyo maligamgam, lagyan nyo ng kahit mga 3 o 4 na pirasong to clove. Nako, napaka-powerful po niyan. Tapos magpakulo din kayo nito tong ano sa isang litrong tubig ng ano ng clove, tsaka samahan nyo ito. Nasaan ba yung isa dito? Nasaan yung ano ko dito? Ito. Samahan nyo dito. Ha, nasaan na? Nasaan na? Naku, nakikialam na naman ang table ko dito. Ito, samahan nyo ng ano, ng cinnamon. Nako, napaka-powerful po niyan. Kung kayo po'y matataas ang presyon po ninyo, matataas ang sugar nyo, tapos kung kayo may mga kidney-kidney, eh ito, clove, saka ito, yung cinnamon stick o cinnamon bark. Nako, inumin nyo, mag-iinom kayo, maglalaklak kayo niyan. Talagang malalalos lahat yung mga nararamdaman nyo sa katawan po nyo. At yun na nga, isa rin po ito na napakainam pong pampaswerte, ha, mga kumare kong tigang. Kung kayo po'y mahilig magpasugal-sugal, ganito po gawin po ninyo. Kumuha lang po kayo ng 8 pirasong ano ito, cloves, tapos ilagay nyo lang po yan sa kapirasong ano, yung telang pula, balutin nyo po. Tapos lagyan nyo po ng ilang piraso po ng barya. Yan, ilang pirasong barya, kahit 8 pirasong barya, sama nyo po dyan. Ilagay nyo sa bulsa po ninyo, tapos isama nyo na rin po yung buto ng kaimito, tapos itong mutya ng lansones. Nako, talagang ewan ko na lang pagka hindi pag nag-connive ang mga bertud niyang mga yan, at talagang kayo, nako, puputusin talaga kayo ng napakaraming panalo. Ah, opo ha, mga kumare kong tigang, subukan nyo yan. Ito po, cloves at saka yung ito, buto ng kaimito, talagang yung dalawang yan, napaka-powerful po ito ha, mga kumare kong tigang. Tapos, yun na nga, yung nag-trending nung isang araw, ha, mga kumare kong tigang, na ang dami pong nagtanong tungkol nga po dito. Yung i-flex po natin na bagong medalyon natin na pampaswerte na pwede nyo pong gamitin nga pong panghikayat nga nung sinasabing panalo na yan sa pagsusugal. Yung ating pong medalyong 8. 8-8. O eto po yun ha, mga kumare kong tigang. Ang dami kasi nagtanong kung paano daw po gagamitin ito. Nako, hindi, napakadali lang naman ha, mga kumare kong tigang. Kayo po'y mag-atikha lamang po nito. Pwede kayo mag-order sa akin kasi available po ito ngayon. Ito po ha, mga kumare kong tigang, eh, babanggitin nyo lamang po yung kanyang orasyon na yan. May nakalagay naman po sa likod, nakaukit na sa kanya. Yan, sagin, sagi, sagdu. Yan, 3 beses po ulit-ulitin yan bago nyo kayo po eh, magsugal. Yan, ulit-ulitin nyo po yan bago kayo magsugal. Yung pong orasyon na yan, yung sagin, sagi, at sagdu. Tapos, humiling kayo, magpetisyon kayo dyan kung ano po yung kahilingan nyo dyan sa paglaro po ninyo. Tapos, ito po ay isusuot nyo lang po, isusuot nyo. Yan, kasi pwede po siyang ikwintas. O, igaganyan nyo lang, o. Habang kayo po ay nagsusugal. O, di ba? Napaka-aesthetics ng design, ha? O, tignan nyo naman.
Sana all.
Ang ganda, ha? O, pwede nyo pa iksiyan yan, ha, mga kumare kong tigang, o. At marami itong naka-order nito, ha, mga kumare kong tigang. Talagang tinagasan na po tayo ng order kahapon. At ito po yung available po ngayon, ha, mga kumare kong tigang. Sa mga gusto pong maka-order po ito, itong ating pong medalyong 8, eh available pa rin po ito sa atin, ha, mga kumare kong tigang. Ito po ay konsagrado na, cleanse and ritualize na po ito. Ito po ay kargado na ng mga ano yung intensyon sa pagsusugal.
Ah, opo, kaya ito po eh, nako, atikain nyo na ha, mga kumare kong tigang, o eto, meron pa tayong ilang pieces po ditong natitira. Kung gusto nyo po rin makakuha po nito, eh mag-PM agad kayo sa akin para ito po eh, ipadala ko po sa inyo. Iba po itong sa atin ha, mga kumare kong tigang, kasi iba po ito yung mga nasa online dyan na sinasabi ng iba na, yung iba ata ay nag-aarimuhunan pa. Kasi <laughs> ang gusto ata nung iba ay libre ko na lang ibigay sa kanila. Naku, wag naman po ha, mga kumare kong tigang. Naku, patawarin niyo po ako. Kasi ito naman po ha, mga kumare kong tigang, ay hindi po naman talaga sa akin galing. Kasi ito naman po galing din po sa ating mga hunter ng kaibigan ng antingero. Eh syempre, ito naman po pinapeplex lang po sa atin. Wala naman po akong masyadong stocks dito ng ganto. So kung gusto niyo po makaatikha po ito, itong ating mga medalyon na mga 8-8 na ito, eh yan, mag-PM kayo sa akin, umorder na kayo. Huwag na kayo mag-ari muhunan sa presyo ha, mga kumare kong tigang. Talagang ganon. Kung gusto niyo swertehin kayo, ba syempre, gumastos kayo, magbayad kayo. Oh. <laughs> Ganun po talaga, mga kumare kong tigang. Kasi sabi nga, yung mga sinasabing pampaswerte na yan, is either yan ay ipagkaloob sa inyo ng kusa, bilhin po ninyo, bayaran nyo, o yun nga, nakawin nyo para mapunta sa inyo yung bertud ng swerte o yung mga agimat na yan o yung mga mutyang yan. Pwede nyo pong gawin yan. Mamili kayo doon kung anong gusto nyo gawin doon. Yan. Bilhin nyo, hingin nyo, o yung ipagkaloob sa inyo, o kung kusang ibibigay sa inyo, o yun na nga, nakawin nyo. O yun po yung tatlo paraan eh, para pagkuha po ng mga sinasabing mga pampaswerte na yan eh. Aagawin nyo siya, nanakawin nyo doon sa tao may tangan yan, o babayaran nyo sila at papalimusan nyo, o yun na nga, ipagkakaloob sa inyo ng kusa. Pero ito nga sa atin po, eh meron tayo ngayon ng pinalilimusan, ibig sabihin available po siya, off for sale po siya ha, mga kumare kong tigang, ibig sabihin, pwede nyo pong makuha. Siyempre, babayaran nyo. Huwag nyo naman yung sasabihin ng iba eh, magtatanong, tanong ng tanong, dami nagtatanong, tanong kayo ng tanong, tapos <laughs> ang gusto nyo ata ilibre na. Ay nako naman, maawa naman kayo sa mga antingero natin na mga nagpapaplex naman po. Tsaka ito naman po, so, konsagrado na. Huwag nyo na po i-compare dun sa iba. Kasi sinasabi ng iba, eh, bakit sa iba ganun, bakit sa iba ganito? Eh syempre, iba-iba po nga yan, ha, mga kumare kong tigang. Sinasabi ko po sa inyo, ito pong ating mga gamit dito, cleanse and ritualize na po ito, konsagrado na po siya, may karga na po siyang intensyon at nadebosyonan na po siya. Yung mga mabibili nyo dyan sa online, sa mga TikTok dyan, sa kung sang Shopee, eh di pwede naman kayo doon magtanong ha, pwede naman kayo doon mag-order kung doon nyo gusto, pero hindi natin alam kung ano po ang nakakarga sa kanilang intensyon, kung ano po yung kinarga nilang orasyon doon ha, mga kumare kong tigang. Katulad din po yan nung mga nag-avail sa atin po nung mga Saint Benedict Medallion na una natin mga pinaplex na medalyon, tsaka yung pong ating Santo Niñong Hubad, na yung iba binili sa TikTok, binili sa Shopee, pero sa atin hinihingi po yung dasal. Nako. <laughs> <laughs> Tinatanong ko yung mga, sabi ko, sir, saan pa kayo bumili niyan? Sabi sa TikTok daw. Oh, bakit wala yung orasyon? Bakit di binigay sa inyo yung dasal? Wala nga eh. Pwede bang, ano, mahingi yung dasal? O di, syempre, binibigay naman natin. Pinagkakaloob naman natin sa kanila. Sineshare naman natin. Syempre, wala namang problema yon. Kaya lang, kapag ganoon nga po, hindi natin alam nga kung halimbawa, kayo bumili nga po ng mga ganyan ng mga pampaswerte o mga medalyong ganyan, ng mga anting-anting, tapos sa iba nyo binili, hindi natin alam kung ano yung mga ikinarga nila dyan na mga, kumbaga, mga orasyon, mga ritual at yung mga dinebosyon nila. Kung anong intensyon yung inilagay nila dyan. Katulad nga po, sabi ko sa inyo yung ating Santo Niño Hubad. Marami po kasi ang pwedeng gamit po ng Santo Niño Hubad. Pwede po sa pagnenegosyo, sa trabaho, sa hanap buhay, at pwede rin po itong pang-akit din po doon sa mga sinasabi nga yan, yung mga opposite sex yan. Pwede nyo pang-akit ito sa mga babae, sa lalaki. Yan, talagang lalakas ang aura at karisma po ninyo kasi itong nasasabi natin na ating Santo Niño Hubad na may mahabang et-et o mahabang are. Yan, tinan nyo, ang taas ng are niya, oh. Talagang napaka-powerful po ito makaakit ng tao. Palalakasin itong aura at karisma po ninyo, yung mga dungan po ninyo para kayo bumango sa tao. Oh, pero, di ba sinasabi ko nga sa inyo, ito po mga sinasabi mga pampaswerte nito, mga gamit nito, huwag niyo pong gagamitin sa kalokohan o sa pag-take advantage ng ibang tao. O, kasi yan po ay pwede pong bumalik sa inyo. O, ganun yun. Kasi kung gagamitin nyo sa kalokohan, baka kayo din po mapahamak dyan, ha, mga kumare kong tigang. Pero, at sabi ko nga sa inyo, kung kayo gagamit ito, itong sinasabing mga pampaswerteng ito na pineplex po natin dito, eh dapat po kayo po 100% po naniniwala dito kasi sasabihin ko po sa inyo yung totoo, kahit kanino pa po kayo dito mag-order dito sa lahat ng ano, nagpe-flex dito sa online, sa mga kahit sa TikTok, sa Shopee, o kahit sa Lazada, o kahit sino pa dito nagpe-flex po ng mga ganito mga pampaswerte, yung kahit sino pa mga vlogger dito, yung mga sikat dito na talagang nagpo-post din ng mga ganito, nagbebenta rin ng mga ganito. Marami dyan ha, mga kumare kong tigang. Di ko na isa-isahin ng mga pangalan, mga sikat talaga sila. At talagang sila po yung nagpe-flex din ng mga ganito. Pero kung kayo naman po ha, mga kumare kong tigang, ay hindi naman po talaga naniniwala sa mga gantong mga yan, pamamaraan, gantong mga gamit, at kayo po'y punong-puno din ng pag-aalinlangan sa sarili po ninyo. Eh nako, hindi ko na po iminumungkahi na gawin nyo pa ito, gumamit kayo nito kasi, yun na nga, kasi baka kayo po'y mag-aaksaya lang po ng oras po ninyo, ng pera po ninyo, at baka kayo umasa lang. Hindi rin po tatalab sa inyo yan, ha, mga kumare kong tigang. Kung kayo puro pagdududa, yun na nga, pag-aalinlangan sa sarili nyo, tatanong-tanong pa kayo, effective kaya yan, legit kaya yan, ah, leche, wag na kayong kumuha. <laughs> <laughs> Kapag ka ganun po ha, mga kumare kong tigang, na hindi nyo naman pakiramdam na talagang sa tingin nyo hindi nyo feel yung mga gamit o yung mga mutya na pineflex natin dito, huwag nyo nang pagpilitan ng sarili po niyo. Kasi alam nyo po ba, ha, mga kumare kong tigang, kahit na po kayo napakarami yung pera, kahit may pambili pa po kayo, kahit may pambayad kayo, kahit kaya nyo bilhin to, kung ito lang pong mga pampaswerte ito, yung mga mutyang yan ay ayaw sa inyo, hindi rin talaga yan mapupunta sa inyo o hindi rin gagana yan sa inyo, ha, mga kumare kong tigang. O, so yun po, ha, mga kumare kong tigang, yun po ang sekreto dyan. Yan, isinare ko na sa inyo. Yan, dapat po kayo po talaga ay 100% pong naniniwala dito. Para talagang yan ay tumalab sa inyo, gumana sa inyo. Oh, so ito po ha, mga kumare kong tigang, ito po available na po siya ang ating medalyong 8. Eh, pwede na po kayo mag-order po nito kung interesado po kayo. Eh, pwede po kayo magpalibos dito ha, mga kumare kong tigang. Tumawag po kayo sa akin o mag-PM po kayo sa akin ha, mga kumare kong tigang. At sinasabi ko po sa inyo ha, mga kumare kong tigang, kung gusto nyo po talagang maka-avail na talagang mga legit talaga at mga tunay na mga gamit, eh, eto, nag-o-offer tayo dito ha, mga kumare kong tigang, nung mga available po natin na mga gamit dito. At wag na po kayo mag-ari-muhunan ha, mga kumare kong tigang, sa presyo. Nako, yung iba eh magtatanong, sabi, magkano yung medalyong 8? Sasagutin ko, eh di, ganito po, ganito po. Oh, so ito po ha, mga kumare kong tigang, available po ito ngayon ha, mga kumare kong tigang, ang ating medalyong 8. Sa mga interesado pong makaatikha po nito, eh mag-PM lamang po kayo sa akin. Mag-DM kayo sa akin sa number ko. Diyan sa number natin na 0995-433-6402. Huwag po dito sa message box, sa inbox natin. Hindi ko kayo sasagutin dito. Sasabihin ko lang dyan sa inyo, mag-PM kayo sa akin. O mag-DM kayo, tawagan nyo ako, doon kayo mag-o-order. Hindi dito ha, mga kumare kong tigang. Oh, so ito po, available po ito ngayon ha, mga kumare kong tigang, pero limited na lang po ang stocks natin ngayon. Paunahan na lang po sa mga gusto pong makakuha talaga nung legit talaga at tunay na mga medalyon na katulad po nito. Itong ating medalyong 8 ha, mga kumare kong tigang. Huwag na po kayo mag-arimunan sa presyo ha, mga kumare kong tigang. Nako, Mariosep naman. Siyempre, gusto nyong swertehin kayo, manalo kayo sa sugal na yan, mga tinatayaan po ninyo. Eh, siyempre, mag-e-effort kayo at saka mag-invest din naman kayo ha, mga kumare kong tigang, at gumastos talaga kayo. Kasi eh, ilang libo na ba yung nagastos nyo sa, napatalo nyo dyan sa sugal na yan? Hindi naman kayo nananalo. Tapos itong mga gantong mga gamit, eh pinag-aarimuhunan nyo pa yung presyo. Nag-aano pa kayo, nagdadalawang isip pa kayo, ayaw nyo pa at sabihin nyo, ay mahal pala, ganyan pala yan. Eh gaano na po ba karami ha, mga kumare kong tigang, ang mga napatalo nyo dyan sa sugal na tinatayaan po ninyo. Tapos lagi naman kayong olats. Tapos eto nga, tayo po yung nag-o-offer dito ng pamamaraan natin na pwede nyo pong gamitin. Talagang ganon. Kung gusto nyo kayo swertehin, eh syempre dapat mag-e-effort kayo, mag-invest kayo dyan. Babayaran nyo sila para maatikhan nyo ang bertud ng kaswertihan na taglay nito. Siyempre wala nang libre ngayon ha, mga kumare kong tigang. Ah. <laughs> <laughs> Oh, so po mga kumare kong tigang, sa mga interesado po na maka-avail po ito nitong ating Medalyong 8, eh mag-PM lamang po kayo sa akin at ito po ipadadala ko po sa inyo.
Sana all.
Oh, so po mga kumare kong tigang, sana po may napulot na kayo mga bagong idea at kaalaman sa pag-akit na naman ng mga bagong kaswertihan sa pagsusugal-sugal na yan. O, di ba ga? O, so with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang. O, at ikain nyo na to ha, mga kumare kong tigang. At baka maubusan na naman kayo. Oh? <laughs>